Kamakailan kasi, naku, naging controversial ang inilabas ng libro ni Senate President na si Juan Ponce Enrile tungkol sa kanyang nakupo buhay.
Ah!
Sinabi raw doon, naku, na hindi daw peke. Take note guys, ang ambush sa kanya noong 1972. Hindi pa tayo pinapanganak. Na ginawang justification ni dating Presidente Ferdinand Marcos para ideklara ang martial law. So guys, ayon sa tumutuligsa, naku, inamin daw ni Enrile na peke daw yung ambush na nangyari.
Ha?
That was after EDSA Revolution noong EDSA 1986.
Eh, bakit hindi ko alam yan? Eh, kasama na ako dyan noon, ha?
Ano ba talaga, Manong? Naku, ano ang masasabi nyo sa isyong ito?
Ang masasabi ko dyan, eh, feeling ko ano lang yan eh, propaganda lang yan eh, para painitin, syempre. Di ba, ba't di ka nagsasalita eh? Siguro kapartido mo siya, no?
Gusto mo siyang bagay
Ewan ko sa'yo eh, kasi hindi nagsasalita eh.
Teka lang, teka lang, guys.
Di ba? Kasi feeling ko, ginagamit lang yan para mas mapainit siya sa darating na eleksyon dahil lalaban yung isang anak niya. Tama ba ako doon? Tatakbo nga siya, May! Ba't di ka naiinis?
Oo!
Aray ko!
Pero, yun nga!
Hindi ka
Nako!
Pabihira naman kayo eh! Alam nyo, mas maganda kung mabuhay!
Nakakaloka kayo. Nakakatayo ka na.
Mabuhay tayo!
Mabuti pa. Idaan na lang natin yan sa kantuhan.
Kantuhan!
Di mo akalaing inambush pala siya. Kaya martial law ay biglang dineklara. Sumabog ang bomba sa Plaza Miranda. Writ of habeas corpus, sinuspende nila. Bumaligtad siya, nangyari ang EDSA. Lang daw ang ambush, inamin daw niya. 40 years later na, oh, wala, oh, story will judge you, gusto ko happy ka. History will judge you, gusto ko happy ka.
Ito naman ang ating sunod na issue dito sa ating balitaktakan.
Oh.
Marami ang nagulat ha nung magpasyang tumakbo ng pagka-vice gobernador ng Sarangani Province itong si Jinkee Pacquiao.
Oh. Ha?
Ano raw nga ba naman ang alam ni Jinkee sa politika at pamamahala?
What?
Aba, akalain nyo dito sa Tamang Balita ay sinagot naman mismo kagad ang isyong ito ng misis ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao, and we quote, ha?
Oo.
Ang sabi ni Jinkee, sa politika hindi naman patalinuhan. Ang importante is matulungan natin ang ating kababayan. Well, Madam Jinkee, yes, I agree. Hindi nga naman patalinuhan ang politika. But then, bear in mind, okay, that Intelligence is very significant, especially in governing and leading your constituents, right?
Ah, ano Hala?
Gospel constituents, day.
Nasasakupan, ayan. Pwede ka naman tumulong kahit hindi ka pumasok sa politika, di ba?
Tama. Madam Bell, ikaw, ano masasabi mo?
Ay, nako, Dong, ha? Hindi ako makarelate dyan, Dong.
Bakit?
Kasi matalino ako, Dong.
Hala?
Isipin mo, Dong, ha? Hindi ako umuwi sa Cebu, Dong, pero tatakbo ako doon, Dong. <laughs> Kaya, Jinkee, wala akong pakialam sa'yo, Day. Kung gusto mo, Day, ha? Bumili ka na sa akin ng mga alahas, Day. Bigyan kita ng special discount, Day.
Ay, nako, walang kwenta yung mga pinagsasabi mo. Nako, ito, makinig kayo sa akin, ha?
Yung
Kasi total pagtakbo yung pag-uusapan, no? Alam mo naman, mahilig akong tumakbo.
oo.
Alam mo, I totally disagree kasi alam mo, kinakailangan maging matalino ka. Nako, Jinkee, ha, ang payo ko lamang sa'yo, eh, kinakailangan mo na atang mag-aral-aral muna siya kasi, oo, kasi kita mo ako, ha, hindi ako tatagal ng 10 taon sa governance or sa pagiging pangulo eh, kung hindi ako matalino, di ba?
Ayun nga. Oo.
So, ayun ang tinatawag na governance. Kaya dapat matuto muna siya sa akin.
Oh.
Wait, in all fairness ha, simula nung mapalapit si Jinkee kay Lord, ang laki na ng pinagbago sa pananaw, sa lifestyle niya, at ang pinakamalaking pagbabago, ang kanyang fez.
Oh.
Kaya naman, oo, kaya naman, in all fairness kay Jinkee,
Abiyayaan.
Oh.
suportado niya ang mga proyekto ko. Kaya yung mga donation niya, keep it coming lang.
Kaya pala ganyan ka.
Bless you. Bless you, Jinkee.